Yun lang. Umaangat po. Nagiging thirty-four. Parang feeling ko easy lang eh. Oh. Easy! <laughs> Easy lang sa P C X one sixty. O, di ba?
Depende naman yung ahon yung gumagamit.
Oh, depend. Okay, so hi guys. Akyat tayo ngayon ng Tukadon sa ating uh, gagamitin, P C X one sixty. May top box. Stock ang mga gulong. At wala pa masyadong binago sa setup. So kasama natin ating O B R. Akyat tayo ng Tukadon. So total combination of our weight, one hundred fifty kilograms. So yeah. Tara, sama kayo sa amin. Let's go! Papakita na nga ni Yeager ang ating P C X one sixty, kung sino ba talaga siya. Kung gaano kalakas ang makina kahit may angkas, top box, at medyo full tank pa tayo. So mamaya makikita nyo ang, uh, ang lakas ng makina. Okay. Let's go! We're going to Tukadon! Dahil nga may mga nakikita ako nagko-comment na kung kakayanin ba ng P C X one sixty. Ito na po, itatry na po natin. <laughs> Wala lang. Share lang natin. No? Curious din ako kung kakayanin ba ng P C X one sixty eh. So, top box, meron tayo. Meron din tayong back ride. So, tignan natin kung hanggang saan naabot. Pero, uh, yun nga, kapag uh, aakyat tayo ng Tukadon, itatry kong patayin yung H S T C dahil nga medyo malubak-lubak sa Tukadon. Kaya mas better na i-off yung H S T C dahil yun ang ano, recommended. Right? Ang ating O B R ang ating kasama papuntang Tukadon. At uh, medyo malapit-lapit lang sa amin to. Kaya tatry na rin namin. <laughs> Okay, patay natin H S T C. Ayan, patay na. So, mas advisable na patayin yung H S T C kapag uh, rough road ang pupuntahan natin at medyo paahon, para yung pag-ikot ng gulong is, uh, tawag dito? Basta yun, safe daw yun. <laughs> Okay. Time check, four thirty-three in the afternoon.
At uh, tingnan natin kung gaano kabilis umakyat. Orasan natin sa may part na paahon na. And again, may top box po tayo. And kasama natin ang ating O B R. Ah, uh, O B R. Okay, let's go! Sana hindi abutin ng ulan. Tukadon! Here we go! So ayan, kung mapapansin nyo dito sa Marikina, uphill talaga, parang mga bundok-bundok yung dadaanan. Kaya sa mga nagbabalak is uh, siguro dahan-dahan muna. Okay, let's go! Ayan na. Unang akyat. Di ba? Kung wala lang masyadong or walang, wala tayong kasabay na kotse, na tricycle, kaya to ng mga forty, fifty. Pero meron tayong kasabay. Siguro naka-primera pa lang ata to. Kaya pa naman. Unang akyat, pato ka dun. Kaya naman. Di ba? Ayan, nag-bike sila kuya, pato ka dun siguro yan. Ito na, nakikita niyo yung pataas na yan? Ito ang crucial din eh. Tingnan natin kung kakayanin ha. Pero feeling ko kaya naman yan. Marami nang napagdaanan na matatarik ang ating P C X one sixty. Ayun, ang adventure nga, nahihirapan. Kaya naman. Kaya. <laughs> Lakas! Okay. Done. Unang ahon, pangalawang ahon, done. Tapos after ng pahon dito, lusong naman. <laughs> Ayun o, dish. Lusong. Kaya nga eh. Feeling ko kailangan na natin i-overtake to kasi
Makakabuelo na.
oh, sa buwelo. Ayun o, ahon. Tumutunog yung ating cellphone holder. Ayan na. Ito yung mga pangatlong ahon na may experience natin. Ayan o. Video natin. Ayan na. Ayan mo, hirap na hirap, di ba? Pangatlong ahon. Walang buwelo, tayong yan. Tingnan natin ha. Yun lang. Wala pang buwelo. Umaangat po. Nagiging thirty-four, thirty-five. Lakas! <laughs> Kung wala lang talagang kasabayan sa harapan eh. Aabot pa tayo eh.
Okay, so parang four minutes pa lang ang ating tinatakbo. Tapos kakaliwa tayo dito sa part na to. Ayan, kasi wala nang daan dyan. Oh, may P six din tayo nakasalubong. Na maganda. Tukadon. Dito ba yung daan pa Tukadon, te? Ayan na. Ang nga. Hindi ko alam ba't kailangan pa ng dati. Di naman need. Three, three, ang tawag dito? Angat, uphill ang ating nadaanan. Lakas pa naman. Tapos hindi ko alam kung diretso ba? Diretso ate. Pero tingnan natin yung diretso. Parang feeling ko dun din naman lalabas yun. Okay, four uphill. Ito ba yun? Medyo lubak-lubak lang. Ah! Tapos kakanan na tayo dito. I think. Tama ba to? Ay, dun. Dun nga, dun nga. Ito. Ito nga. Tama ba to? Ito ka dun. Ay, hindi to. Ito ba yun? Hindi ito. Ito ba yun? Lubak-lubak lang talaga dito eh. Oh. Kaya mas mabuti talagang magpatay tayo ng H S T C. Ayun, tama, dito na. Oh, kakaliwa na tayo. Ah, natin ah. P C X one sixty. Ayun oh, nakikita nyo ng ang, ang angat. <laughs> Parang feeling ko easy lang eh. Oh. Tignan nyo yung angat. Tukadon. Tapos kakanan tayo dyan.
Easy! <laughs> Easy! Malakas, kaya pa eh. Kung di lang talaga lubak-lubak. Ayun. Tukadon. <laughs> Ganun lang kabilis. Ayun oh. Tukadon. Hanep. Dito ko inabol ng aso eh.
Na-bike mo to pataas?
Ah.
Before tukadon pa?
Ha?
Before pa to?
Oo, before. Diyan ako nagbike eh. Diba? Easy! Ilang minutes yun? Parang ten minutes. Lakas. Ganda. Sarap. Tukadon. Easy lang sa P C X one sixty. Let's go. Yun lang. Try natin dito sa taas. Baka hindi pa sila maniwala dito sa ano eh, Our Lady of Mediatrix eh. Ayun ah, try natin dito sa pinakamatarik dito. With angkas.
Walang buwelo.
Walang buwelo. Kakayanin ba?
Tara!
<laughs> Try natin. Ah. Kaya ba ng P C X? <laughs> Kaya-kaya. Oh. Kayang-kaya yan. Di ba? Kaso may aso, baka habulin tayo eh. Yan na, tumingin nga sa atin. Kayang-kaya. Di ba? Matarik. Yun lang. Para matigil tayo sa ahon-ahon ng P C X one sixty. Sabihin ko sa inyo na sisiw lang.
Isip Bata.
Ang taas dito. Okay, tara, baba na tayo. Baba na kami. At ang hirap din mag ano dito. Ang hirap din mag park. Pero yun nga, pakita namin sa inyo kung gaano ka kadali lang umahon ng P C X one sixty. Tara, baba naman tayo. <laughs> Tara, baba naman po tayo. Gano'n lang siya kadaling umahon.
Okay, let's go. Para lang uh, maging okay tayo sa mga ahunan. Taas, di ba? Oh! O, di ba?
I think depende naman yung ahon din sa gumagamit eh.
Oh, depend.
Depende rin sa weight nung nakasakay.
Depende lang talaga sa ano, sa technique nyo kung paano umakyat dito. Sa amin, since uh, napuntahan na yung lugar na to, easy lang. Right? Hey, no? Ito lang talaga yung mahirap dito, yung lubak-lubak eh.
Nakadepende rin sa weight kasi yun.
Oo nga eh. Okay, di na tayo. O, di ba? <laughs> Lakas ng P C X. P C X one sixty. Ay! Ay! Lubak-lubak lang talaga dito eh. Kamo ba? Dito tayo, no? Ayos. Diba? Sarap. Taas. <laughs> Matagtag lang talaga dito. Okay. Saan tayo? Doon. With back ride. Puntang Tukadon. Easy peasy. Easy! Tukadons. Taas nun. Ganun lang. As easy as that. And shoutout nga pala sa mga gusto magpa-shoutout. Hindi ko alam kung sino kayo. Basta shoutout kayo. <laughs> Shoutout sa mga nagpapa-shoutout. And uh, sana na-satisfy yung pagka-curious nyo about sa kung kaya ba ng P C X one sixty ang pag-akyat sa Tukadon nang may angkas. Diba? Kayang-kaya po. Sa matter of uh, tamang pagpiga.
And tamang buwelo lang. Pero wala nga kaming buwelo kanina eh, no? No? Di ba? Walang wala. So kung umabot ka dito sa part ng video ko na to, thank you, congrats! At uh, kung medyo nagustuhan nyo ang aking uh, pag-explain at pag, uh, da, pag pagdala sa inyo sa Tukadon, please do comment, like, and share and subscribe para, and also ring that notification bell para updated kayo sa mga bagong upload na videos na ating i-upload in the future pa. Okay? So, hanggang dito lang siguro muna. Ciao!